Hello guys, welcome back to my another vlog. And today, mayroon po akong ni-repair dito na electric fan. Ito. Ito yung tatak niya. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Ayan ang tatak niya. Astron. So, ang problema nito ay itong itong cover niya na ito. Bali na ito. Bali ang kanyang front cover. So, ito yon. Dahil ang dahilan ng pagkasira ng front cover niya is natumba to. Natumba yung electric fan or either pinatong sa lamesa tapos nalaglag. Ayan na, nabali siya. So, ito yung original niya, sira na. So, yan, tapon. Tapos, ito yung pinalit ko. Pakita ko sa inyo. Ito, kulay black. Kahit dito lang yung ano niya, okay na yon. Tapos, yan yung kanyang guard nut, guys. Kita mo yung kulay itim na yon. Actually, meron siya original na guard nut dito eh. Naitago ko lang dito sa sa basket ko. Ito, naitago lang dyan. Tapos, pinalitan ko na rin yung kanyang L C kasi yung kanyang original na L C basag. Tapos, papakita ko sa inyo yung picture. Mamaya, ito po siya. And, yan, yan ang original niya na L C. Yan. Tapos, ito na yung pinalit ko. Color green. And actually, naka-plug in na yan. Gumagana siya, guys. So, tingnan natin. Tingnan nyo. I-press ko siya sa number one. Ito lang. Number one. Ayan guys, umiikot siya. Umaandar siya. Yan. Umaandar siya, number one. Tapos try natin i, i ano, i-swing. Try natin i-swing. Try natin. Ayun. Swing. Number two. Number two. Tapos, three. Ayan. Malakas siya guys. Yan. Yan. Tapos, ang isa pang ano, so ito, dahil napalitan ko tong cover niya para lang may kabit to, ang problema, itong cover niya sa likod, hindi kasya dito. Dahil, kung napapansin nyo, malaki siya. Malaki kumpara dito sa sa pinalit kong front cover. So, hindi siya kasukat. Ang kasukat niya, itong original na to. Ayan. So, ayan. Ito yung original. Ito yung kasukat niya. So, wala tong cover. So, ganito lang to guys. So, ayan lang guys. So, okay lang naman na wala siyang cover dito sa likod. Basta, wag lang siya uh, mabusan ng tubig para hindi masira. So, yan. Andarin natin at mainit. Andarin natin at mainit. Okay. Yan. Yan. Oops. Steady natin. Lang. Steady lang natin. Steady. Steady lang natin. Steady. Okay. Yan. Lang. Yan natin ng konti. Yan. Steady. Yan.
So ayan guys, thank you for watching guys. I hope you I hope you like this video and please like, share, and follow to my Facebook page Clark Kin's Vlog, and also subscribe to my YouTube channel.